Tara mga kasinop, ah, yung nakikita nyo ngayon, ito yung na-collection ko nung buwan ng September. At ngayon ko lang maiba-vlog, ang araw ngayon ay November nine, bagyo-bagyuhan, kaya ayun, ngayon ko lang naharap.
Welcome po sa Jess Coin Collection. Uh, ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na apat na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito.
At ito yung isa sa na-collection, na coin hunt ko, two thousand three na ten pesos na maganda-ganda pa. Hindi naman siguro sabihin natin perfecto, pero para sa akin maayos-ayos pa siya kumpara sa mga ten pesos kasalukuyan. Yan, kintab niya pa oh. two thousand three, tas ito naman, ayun, twenty seventeen na maayos-ayos pa ah. Titingnan ko kung yung tinatago kong twenty seventeen eh mas maganda rito. At kung mas maganda to, ito ang ipapalit ko. Pagdating naman sa limang piso, naka-coin hunt tayo ng yan, two thousand one na sabihin natin maayos-ayos pa. Titignan ko rin kung yung two thousand one ko na naitabi, eh kasing ayos nito. Pagka mas maayos to, ito ang ipapalit ko sa two thousand one na naitabi ko sa collection. Tapos ito naman, nineteen ninety-seven na maayos-ayos pa. Tignan ko na lang din siya kung okay pa. Kung okay pa ulit ito, kung mas okay to, ito na lang ang ipapalit ko doon sa collection na naitatabi ko. Pakita ko na lang sa inyo sa susunod ng mga araw yung collection ko ng ten pesos saka five pesos. Pero ito, ito yung natuwa ko. two thousand five, oh. Pinlastic ko na kagad kasi napakaayos pa na two thousand five to. Napakakintab niya. Tanggalin natin. <laughs> Naibayad sa akin nung pasahero. Laking tuwa ako nung nabayaran ako ng ganito kasi birang-bira na yung ganito kakintab. Na two thousand five. Kaya tuwan-tuwa ako nung nabayaran ako eh. Ewan ko lang kung rotated die error. Hindi, talagang ano, basta ang ganda niya. <laughs> Kayo naman makakapagsabi, di ba? Bihirang-bira na yung ganito, two thousand five. Na maganda pa. Kasi ano na ngayon, ah, twenty fifteen, tas twenty twenty-five. Ah, twenty years na pero ganito pa ako kakintab, oh. Na two thousand five. Ah, naswertehan lang tayo, nabayaran tayo ng ganito, kagandang five pesos. Kaya ipinlastic ko na siya kaagad.
Tapos ito naman, nabayaran tayo ng two thousand three na sabi natin medyo okay pa. Ano? Kaya itatabi ko na rin to kahit papano. Tapos nabayaran din tayo ng two thousand two na maayos-ayos pa kumpara sa mga ibang two thousand two na mga pudpud na. Pero to maayos-ayos pa kahit papano. Baka itabi ko na rin to kahit papano. At nabayaran tayo ng ayan, oh, Queen Elizabeth. nineteen ninety-six ang mint date. Although meron naman na ako nito, pero natuwa naman ako, no? Dahil yung iba, tuwan-tuwa silang napapalusot to, inaano nilang ten pesos. Ako naman, tuwan-tuwa bilang isang kolektor. Ito, nabayaran din tayo nung September ng ganito, pera ng United Arab Emirates. Yan, nabayaran tayo ng ganito. <laughs> Nakakatuwa naman. Yan. Nakakatuwa naman. Nabayaran tayo ng ganito kaayos na limang piso. Ah, ito yung uh, na-coin hunt ko noong September. Kaya salamat sa Diyos at nagkaroon tayo ng mga ganito. Pipilian ko pa naman to. Kung mas okay ba, alin ang mas okay. Pero palagay ko okay itong two thousand three na to eh. Ipapalit ko yan dun sa naitatabi kong two thousand three. Kaya sana naman, ah, yung kino-collection ko na ten pesos, eh makompleto na. Saka tong limang piso makompleto na. Although itong one peso, kompleto naman na tayo nito. Pero check ko na lang kung mas maganda ba tong two thousand three na to at tong two thousand two na to. Kung mas maayos tong dalawa na to, sila ang ipapalit ko doon sa collection na naitabi ko. Salamat po sa inyong pagbisita sa Jess Coin Collection. Salamat po muli mga kasino.
Like, subscribe, hit the bell.